Mariing iginiit ni Senador Bam Aquino sa DICT ang agarang pagpapatupad ng batas para sa libreng internet access. Bilang co-author ng Free Internet Access in Public Places Act, binigyan diin ni Aquino na ang pagkaantala ng rollout ay hadlang sa pag-angat ng ekonomiya at pagpapataas ng kalidad ng edukasyon ng bansa. Layunin ng senador na matiyak na ang bawat Pilipino, lalo na ang mga estudyante sa pampublikong paaralan, ay magkakaroon ng libre, mabilis at maaasahang internet access. Sa datos na ipinakita sa Senado, 2,872 lamang sa 58,121 na pampublikong paaralan ang kasalukuyang konektado sa free Wi-Fi program ng gobyerno.
Napakahalaga ng internet connection ngayon po sa ating mga buhay. Isa na siyang pangangailangan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Hindi lang po ito para makausap ang ating pamilya at kaibigan, ginagamit din po para makahanap ng trabaho, magsimula o magpalago ng negosyo at pakikipagtransaksyon sa gobyerno.
Dagdag niya, mahalaga rin ang koneksyon upang makakuha ng impormasyon, balita at update para maging ligtas sa sakuna at banta ng mga kalamidad.
Yung mga schools natin, kanya-kanya silang subscription.
Yes, Mr. Chair.
Haven't we considered coming up with a bulk deal for our telco partners?
Ayon kay Aquino, nakapasa na ang batas at ang kailangan na lang ay malinaw na master plan at sapat na pondo at gawin itong prioridad para sa mabilis at epektibong implementasyon. Hamon niya sa DICT, tiyakin ang sapat na budget para sa pagtatayo at pagpapanatili ng free Wi-Fi sites, lalo na sa mga pampublikong paaralan. Ipakita sa publiko ang detalyadong plano kung paano at kailan naabot ang libreng internet sa bawat munisipalidad, kasama ang timeline at metrics. Unahin ang mga lugar na kulang sa serbisyo ng pribadong sektor at mga kritikal na institusyon tulad ng ospital, ahensya ng gobyerno at terminal. Nagpahayag naman ng suporta ang mga telecommunications firms na magbibigay ng diskwento sa DepEd para sa connectivity ng mga pampublikong paaralan. Habang nangako naman ang DICT na ikukonekta ang nalalabing 11,964 na pampublikong paaralan sa kanilang libreng programa bago matapos ang taon at tiniyak na uunahin ang mga eskwelahan sa malalayong lugar.
Sa pag-push natin para maimplementa ang batas na free Wi-Fi, lahat ng Pilipino dapat makinabang dito. Dahil ang access sa internet ay access po sa kaalaman, access po sa pag-angat ng ating buhay.
Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.